Report!
X L Radyoman four, Angel Ronquillo. Angel, go ahead, Angel.
Radyoman Rod, inilabas na nga ng Philippine National Police ang cartographic o yung computerized facial composite sketch ng isa sa mga suspect na pumatay sa broadcaster sa Misamis Occidental. Base sa inyong nakikita ngayon ano, sa computerized facial uh, composite sketch, <clears throat> ang lalaking suspect ay nasa five five hanggang five six ang kanyang height.
Mm-mm.
<clears throat> Excuse me.
Mm-hmm.
Kayumanggi, forty years old, ang edad pataas, seventy kilo ang timbang, at siya ay nakasuot ng uh, pulang sombrero na nakasuot din ng kulay green na t-shirt at short pants na kulay black.
Mm-hmm.
So sa mga may impormasyon ano, sa kinaroroonan o nakakita sa nasabing uh, suspect ay maari po makipag-ugnayan sa ating mga otoridad nang sa ganoon ay maresolba ang pagkamatay nito ngang si Jumalon. Matatandaan na si Jumalon ay nagpoprograma kahapon umaga sa kanyang estasyon na ninety-four point seven Calamba Gold F M sa kanilang tahanan dyan sa Barangay Don Bernardo Neri Calamba, Misamis Occidental, nang siya'y barili ng malapitan ng suspect na nagpanggap na may anunsyo umano sa radyo kaya nagkapasok sa anchor's booth.
Mm-hmm.
Nagawa pa nga'y sugod sa ospital ang biktima pero kalaunan ay idineklarang dead on arrival.
Jel, kailan, oo, anong oras lang to inilabas yung uh, carto sketch nitong, uh, o computer sketch uh, nitong uh, suspect?
Yes. Ngayong umaga lamang yan inilabas ng Philippine National Police dahil nga nakausap na ni P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior ang hepe ng uh, Police Regional Office ten at patuloy ang kanilang isinasagawang investigasyon hinggil sa nasabing insidente.
Ngayong umaga lang. Oo. Ito ay base din sa description nung dalawang kasama na nakakita mismo dito sa suspect na to.
Kasambahay. Suspect.
Tama ka dyan, ano?
Oo.
At base na rin sa mga C C T V uh, footages ano, na nakalap nga ng pambansang pulisya.
Oo, oo. Alright. At uh, tama ba, may nakalang atang uh, ano to eh, uh, one hundred thousand na reward money.
Sa inisyal na, na impormasyon, mayroong reward money na one hundred thousand pesos. Tama ka dyan, Radyoman Rod, ay posible pa nga yung tumaas ano, sa mga susunod na araw.
Oo. Oo. Pero hindi nila binanggit kung sino ang donor ito, kung sino nag-sponsor, kasi isang ano, pribadong individual daw na negosyante.
Yes.
Alright.
Oo, kasi alam mo naman, pag may reward money, eh mas mabilis ano, na maresolba ang anumang krimen.
Oo. Doon sa motibo ng pagpaslang, so far, sa initial na investigation ng P N P, wala pa silang ano to, uh, konkretong nakikitang dahilan.
Wala pa silang binibigay na impormasyon, Radyoman Rod, dahil nga nagpapatuloy yung investigasyon ng itinatag na Special Investigation Task Group na binuo ng uh, Police Regional Office ten.
Oo. Alright. Thank you very much, Angel.
Kasama mo sa Campo Crame, Radyoman four, Angel Ronquillo, Tatak RMN, D Z X L five five eight.
D Z X L.